Meron kayong siling ano, yung ang ayam pala. Pahinga po ng isa niyan. Ah. Sinabi ko, hingi lang ha. Oh. Itong kalamansi, pahingi din po isa. Yo, what's up mga kasandugo? Good morning po sa inyong lahat. Kamusta po kayong lahat? At uh, for today's video mga kasandugo ay uh, we're going to one resort at uh, magjo-join tayo sa mga vloggers. So this is uh, an opportunity for me na maka-join sa mga vloggers dito po sa San Jose Occidental Mindoro. So mga kasandugo, uh, sana po magustuhan nyo ang ating journey na to sa araw na to. And uh, if you do, please subscribe po sa ating channel. Siyempre po, ang Mangyan Tribe. So ano pang inaantay natin? Just come with me and let's went! So for now mga kasandugo, siyempre, dala-dala natin tong kaldero. At makikiangkas tayo rito sa ating, uh, ayan, yung aking panganay. So makikiangkas tayo. Siyempre, sara muna natin yung gate. Ayan. Sara natin yung gate para masaya. And of course, suot natin tong kaldero. Ayan. Alright, let's went! Sa palengke, daan tayo sa palengke. Habibi, palengke muna tayo. So ayan mga kasandugo, now we're on the way. Papunta po ng Magsaysay, uh, Barrera Resort. Pero dadaan muna tayo sa palengke at uh, bibili muna tayo ng ating maiihaw na bangus. Siyempre, baka pa rin yung kaldero sa ulo ko ah. Ha! Medyo ingat-ingat po tayo, yung ating driver. Medyo kaskasero. Diretso, diretso!
Sabi mo, tayo palengke.
O, palengke, pero ano muna? Yung uh, paloadan, load. Ilang araw na itong hindi nakakapag-load eh. Lagi na lang ano eh.
Nakakag si Idol.
Habibi, kakaliwa ka pala. Nandito ka sa may kanan. Anak ka ng... Ayan mga kasandugo. At uh, dadaan muna tayo sa Mobile City para magpa-load. Alright, dito po. Kanan tayo diyan sa may Mercury. And Here we go. Mobile City. So, ayan. Ah, nakalimutan ko na naman yung number, pati SIM card. Wag na. Palpak talaga, oy. Wala talaga. Ngayon ko lang naalala. Dapat talaga, pag naisip mo, ay, dito pala nakakabili ng lona, oh. So, ayun, nakalimutan natin <laughs> ng SIM card. Sa bahay, tinanggal ko yung SIM card, nakalimutan natin. So, wala tayong ano, walang saysay yung ating daan doon. So, ngayon, dito tayo, diretso tayo sa ano, sa isdaan. At uh, bibili tayo ng ating bangus na pangihaw. Ayan po ang uh, public market ng San Jose, Occidental Mindoro. Ayan. Ayan po ang public market. Uy, parada. So, ayan. Teka. Yung wallet ko ba? Nga? Yung wallet ko ba yung nandito? <laughs> Walang Diyo, lumak.
May isa pa, may isa pa tayo nakalimutan eh.
Ano?
Rice cooker.
Ah, oo, talagang babalik nga talaga tayo. Ayun, mabuti nandito yung wallet ko. Ay, babalik nga talaga tayo ron. Pati rice cooker. Ay. <laughs> Ah, let's go, let's go. Eh, ikaw magano, ikaw ang cameraman ko eh. Oh, elastic ko pa. Oh, yung kaldero nasa ulo ko pa. So, yan mga kasandugo, dito tayo ngayon sa public market ng San Jose Occidental Mindoro. At tayo ay bibili ng bangus. Ayan. Bibili tayo ng bangus na ating pangihaw. Hindi na po tulayo, hindi na po tayo lalayo. Unang mamataan nating bangus, eto na. Ayan. Hello, good morning. Magkano po ang kilo ng bangus?
two hundred ho.
two hundred. Kahapon one fifty, two hundred na ngayon.
Wala na pong one fifty.
Kahapon wala na one fifty, two hundred, wala bang tawad dyan?
two hundred lang po yan. Tapat na.
Hmm.
Magkano kilo? two hundred po.
Magkano doon ay?
one eighty?
one eighty doon? Saan doon? <laughs> Sabi ka, one eighty doon ay.
Sige po, doon na lang po kayo. <laughs> Mangilo kasi yan, isang kilo isa yun.
<laughs> One... Ah, so hindi na tayo tatawad mga kasandugo. Ah, kaya naman kay ate. Kasi pengi po ng ano, dalawang kilo. Dalawang kilo, yan.
Actually, yung si Manang, kunyari lang yung one eighty, pero pagdating dito sa palengke, pare-parehas ang presyo niyan. Ay, di ganyan lang po, pangihaw po, pangihaw. Kaya, kaya kayang tanggalin ng apdo niyan? Ay, patang, oo. Pangihaw po. Ayan. So, ito yung binili nating uh, milk fish. Yan, milk fish. Bangus. Papatanggal natin yung apdo. So, yun yung sinasabi ko sa kanina mga kasandugo. Sabi nung ale, one eighty raw doon. Pero, hindi ako naniniwala doon. Maliban na tatawad ka. Kasi pag ang isang presyo niyan, two hundred, two hundred lahat yan.
To, ipon to. Bili din ipon to, malalaki.
Ay, sige lang po, Nay. Mag-kuha uh, ako ng pangihaw ba? So, ito yung public market ng uh, Occidental Mindoro, mga kasandugo. Yon. Bilis ate ah. Tanggal agad yung ano? Apdo. Iba talaga pag master na master na, no? Basic na basic lang, oh. Ay, ito nga pala. Kukunin ko na yung isda, di pa pala ako magbabayad. Mapriso tiyan eh.
two hundred.
So, ayan, dalawang kilo, dalawang isda. So, it means, it means uh, ang isang piraso ay isang kilo. So, okay na to. Bili tayo ng kalamansi at saka sili. Yan. So, makikisiksik tayo rito ngayon. Meron kayong siling ano, yung ang ayam pala. Pahinga po ng isa niyan. Ah. Sinabi ko, hingi lang ah. Oh. Itong kalamansi, pahingi din po isa. <laughs> Ito, ito ate. Oh. Why you're smiling? <laughs> Yan ang mga gusto ko sa mga ano eh. Sa mga tindera.
Kuya, pwede po mag-solicit kahit magkano lang.
Tindera, tindera natin eh. Lagi naka-smile. Pampa-good vibes ba? Ha?
Pwede po mag-solicit kahit magkano lang po.
Ah, ganun ba? Ah, sige.
Po, bless.
Ha? Oh, eh, video natin yan. Siyempre. Para ma makita ng madlang people. <laughs> Oh. Ayan na mga kasandugo, pag kayo napunta rito sa palengke, pagpasok nyo pa lang, oh, dito, meron na rito ang itlogan at saka bigasan. Ayan, huwag nyo kalimutan yan. Let's went! Tama na ba ito nabili natin? Sibuyas pala.
Ayan, may mais oh. Sabi mo kahapon, wala. Balik tayo, balik tayo. Ate, hindi mo naman sinabi, kulang ng sibuyas eh. Kaya talaga oh.
Ilan po?
Eh, eh, yung mga malalaki-laki. Magkano ba isa?
Ilang piraso? Marami?
Mga five. Dapat pagka ganun. Eh, mga kasandugo, yung kaldero ko sa ulo, hindi ko pa natatanggal oh. Oh, eto oh. Magkano yan? fifty? Oh, ito na lang para may pam twenty-four, ah, ito na lang para hindi ka na mahirapan. Ayan. Ayan. Para talagang naka-smile si ate ah. So ito, kum kum kumpleto na yung ingredients ng ating ano, pang-ihaw. Ay, magkano tayo ang isang ano?
Tatlo singkwenta po.
thirty fifty.
Ah, may kulang ka pa.
Oh.
Yung longkong niya,
Bibili nga po ng isa.
singkwenta.
Ha?
Ilan?
Isa lang? Pinili niyo ba yung pinakamaganda? Kagaya ng tindera? Iyon! <laughs> Salamat! Alright! So, ayan, nakalimut, balik, babalik tayo sa bahay. Nakalimutan natin yung ano, yung rice cooker, yung yung aking towel, nakalimutan. So, balik tayo ron. Ayan, mga kasandugo, ah, one last look muna para sa sa public market ng San Jose Occidental Mindoro. Ayan. So, nandito tayo sa wet market, siyempre. Gulay, isda, ah, mga karne. Ah, pero hindi na tayo dumiretso doon dahil isda lang naman yung bibili natin. So, hindi na tayo lumayo. So, for now, we're going back to our house, home. At uh, yung mga nakalimutan natin, kailangan natin balikan. Ayan, ganun talaga yon. Kapag mahal mo, kailangan mong balikan. Ha! Mapriso ka!
So ayan mga kasandugo, standby at antabay lang sa ating journey. At makakasama natin ang mga vlogger, vloggers ng uh, San Jose, Occidental Mindoro. Ayan, shout out po sa aking kaibigan na vlogger, si Katambay, Bobby Barrios. So siya po yung uh, mag-i-introduce sa akin sa mga uh, group of vlogger. Alright. Good morning, good morning po sa inyong lahat mga kasandugo. Kasalukuyan po ang ating panahon ay maganda. Maganda ang ating panahon. Maaliwalas ang kalangitan. At hindi nagbabadya ang ulan. So, ayan, approaching Pandurucan Bridge. Ayan, Pandurucan Bridge.
At ayan na nga mga kasandugo, sa mga oras na ito ay kasalukuyan na naming binabagtas ang way papunta ng Magsaysay, sa kung saan ay uh, a-attend tayo ng uh, gatherings ng mga group of vloggers. Ayan. So it's an uh, big opportunity for us na makasalamuha ang uh, mga batikang mga vloggers ng San Jose, Occidental Mindoro. Yan, antabay lang po at uh, tuloy-tuloy po ang ating biyahe. Yan, abangan nyo po ang ating mga susunod na kabanata at kaganapan. Ayan mga kasandugo, kung inyo pong nagustuhan ang ating video sa araw na ito, please do like, share, and subscribe po sa ating channel. At uh, ito po ang inyong kasandugo, huwag niyo pong kalilimutan ang lagi nating sinasabi, do not do unto others what you don't want others do unto you. Mabuhay po tayong lahat and goodbye. Thank you for watching.